Ito na nga po ang simula ng dialysis nga ni Oren dito nga sa Laguna Doctors. Kaya nga po samahan nyo nga po kami sa maghapong ganap nga natin ngayong araw na ito. Sumabay nga sa amin si tatay, papunta nga daw siya na Lucena at may bibilhin nga laang. Magko-commute na nga daw siya pauwi nga sa Bakya. Dinaanan na nga rin namin si Ate Mabel kasi nga po siya ay may kausap doon sa mga nurse doon. Bali na mahinga nga lang po ng dalawang araw at eto nga arangkada na nga ulit tayo. Mabuti na nga lang din po talaga at habang nakakonfine nga si Oren sa Lucena, eh si Tita Tina nga po at saka sila Ate Mabel nga po eh naghanap na na malilipatan ni Oren for dialysis. Bali dumaan nga po muna kami dito sa Motor World at may bibilhin nga po si Oren na pyesa nga po ng van. Ganito nga po ata ang bibilhin niya, parang bearing nga po ata ito ng van. At habang bumibili nga sila, aba ay tambay nga muna kami dito ni Ate Mabel. Kasi nga po grabe ang init ng panahon at kailangan lang talaga na nakasilong nga tayo. Maya-maya nga ay pumunta na nga din tayo dito sa Laguna Doctors. Ay hahanapan nga lang nilab ng parking aring ang tricycle natin. At pumunta na nga tayo dito sa reception area nga at dito nga tayo magtatanong information about nga dun sa laboratory na gagawin kay Oren. Dapat nga pala ay dun tayo dumiretso nga sa kabilang nga Laguna Doctor, yung luma nga, para nga dun tayo nagtanong kung ano nga ba yung laboratory na gagawin kay Oren. Kasi nga po dito kami bumaba ay hindi nga po nila alam kung ano nga po yung ipapatest nga po ni Oren. May salamat nga po at nakarating na nga tayo dito sa luma nga na Laguna Doctors at dito nga po kasi ginagawa ang mga dialysis. Kasi nga po wala na nga pong slot na dialysis doon nga po sa bagong Laguna Doctors, kaya dito nga po si Oren mapapa-schedule. Bali nagbabayad na nga po si Ate Mabel ng laboratory nga, kaya nga po kami ni Oren ay nandito at naghihintay nga po. At maya-maya nga po ay tinawag na nga din si Oren doon sa loob at kukuhanan nga po siya ng dugo para may test na nga po yung kanyang kailangan na laboratory. Habang kinukuhanan nga po si Oren ng dugo ay kami nga po ni Ate Mabel ay nandito sa labas at kami ay nag-ikot-ikot na nga din at bibisitahin nga sana namin yung isa namin pinsan na nasa I C U nga at nagdadialysis na nga din siya, si Ate Nora. Kaso nga po nung punta nga po namin sa I C U ay wala nga daw po doon sabi ng nurse at naandun nga po sa dialysis room. Sayang nga yung pagkakataon at hindi nga namin siya nabisita. Pero marami pa nga pagkakataon kaya sa susunod na nga lang po natin siya bibisitahin at unahin nga lang muna natin yung mga kailangan nga nito ni Oren para makasimula na nga siya ng dialysis doon sa kabilang Laguna Doctors. Bali nandito na nga tayo at ayan nga, aasikason nga lang muna natin yung requirements natin, kukumpletuhin natin para nga po makastart na siya. Ayan nga, at inaasikaso na nga nila yung papers at tayo nga ay maghihintay na lang ng tawag nga kay Oren. Eto nga, at tinawag na nga si Oren para nga linisan na yung kanyang catheter nga po para makasimula na nga din yung kanyang dialysis. Nakasalang na nga po si Oren at ayun nga, nagkanda message nga sa akin, siya na nga daw inauuhaw na, kaya syempre ako nga ay julale kaya binili ko nga muna siya ng pagkain nga po at saka tubig. Hala sige, laklakin mo yung tubig at kahit naman ikipasaway ay kilab ko. Number one nga po akong ate niya na napakataray nga po at talaga naman ako'y kontrabida nga ano siya nagiinom pa dati at saka yosi at saka sa coke at saka sa maaalat nga po. At ang hirap nga pag may sakit ay ari na nga at nandito na nga ang karamdaman at ako pa rin nga ang kanyang kasakasama.
Dangan nga lang po talaga at syempre panganay ay syempre to unawain lang aring si Oren. Ay talaga naman nakakasura din nga minsan ay pero okay lang eh. Mahalaga nga ay love ko kayong lahat. Kaya nga po ang mga concern nga po sa atin, mga nagpapayo nga po ay kailangan natin pakinggan kasi nga po mas mahirap magsisi sa huli. Pati nga po sa huling banda ay kapamilya pa rin talaga, kadugo ang dadamay nga po sa iyo, sa atin kasi nga po wala nang iba. Ayun nga po at apat na oras na nga ang lumipas kaya tapos na nga po si Oren at tayo nga po ay pauwi na. Bibili nga lang po tayo ng mga kailangan niya nga po na gamot dito nga sa Mercury bago nga tayo bumiyahe pa uwi ng Majayjay. Thank you, thank you nga po Lord at kami nga po ay binigyan mo naman nga ng mga katransaksyon ngayon na napakababait nga po, lalo na nga po ang mga nurse dito sa Laguna Doctors Hospital. Ayun nga po at nakapila na nga po ang inyong senior citizen at aray ko aray ko nga ang aking paa ay grabe nga ang kirot at ang laki nga ng aking murder. Literal nga po na tiis ganda. Ayun nga po at napapaaray nga din ako sa presyo nga po ng gamot kasi wala tayong magagawa at kailangan niya ang uminom. Kaya kayo wag pong pasaway kasi nga po mahal na ang gamot ngayon. Ayan nga po at tayo kakain na muna dito nga sa pagsawitan kasi nga po nakakagutom na. Tayo nga po ay uuwi na din at talagang medyo ginabi na nga po tayo. Thank you nga po sa lahat na nagpa-follow at nanonood po sa aking mga vlogs. Bye!